What's up, what's up mga katropa? Welcome back again to our channel. Ito guys yung vlog namin nung nag-travel kami ng one hour para marating natin yung mga kababayan nating katutubong mangyan sa Sitio Tan-ag para sa gaganapin nating gift giving kasi nalalapit na ang Christmas at ito rin ay pasasalamat natin sa lahat ng mga biyayang natamo natin sa buong two thousand twenty-three. Kung mapapansin nyo guys, ang daan ay hindi basta-basta. Uh, merong rough road at meron din naman uh, sementado, pero hindi ito kalakihan kaya um, kasyang-kasya lamang ang motor at isang sasakyan. Medyo maalikabok pero hindi natin yan alintana sapagkat ang importante sa ating paglalakbay ngayon ay marating natin ang ating mga kababayan at makapagbigay tayo ng kasiyahan. Kung mapapansin nyo guys, ang pamumuhay dito ay payak at ang pangunahing kinabubuhay nila dito ay ang pagtatanim ng palay at mais. Ito guys ang first stop natin kung saan ililipat ang lahat ng mga supplies natin na nasa sasakyan papunta sa traktor, at ang sasakyan ay maiiwan lamang dito sapagkat um, pasok natin hindi na kaya ng sasakyan kaya't mga nakamotor na lamang tayo.
Okay.
Ayan guys, makikita ninyo sa tulong ng mga kasamahan natin sa Eagles ng Mamburao, uh, unti-unti nilang nililipat ang ating mga supplies papunta sa kausap nating traktor para dalhin ito sa mga kababayan nating mangyan doon sa Sitio Tan-ag. Ayan mga kaibigan, nakikita natin ang pagkakaisa at pagtutulungan uh, upang tayo ay makapagbigay ng kasiyahan sa ating mga kababayang mangyan. Di alintana ang pagod at ang bawat isa ay masaya sa kanilang ginagawa. So gaya nga ng sabi ko kanina, ang mga sasakyan ay maiiwan na at tayo lamang ay pupunta doon sa pamamagitan ng motor sapagkat uh, ang daan ay mahirap at hindi naaangkop sa sasakyan.
Only in the Philippines, baboy.
Ito guys ang unang tawid natin sa ilog at marami pa tayong mga tatawirin uh, at makikita.
Oo, yan,
We're gonna be okay, gonna be okay, gonna be alright. Yeah, we're gonna be alright.
As long as we have each other, we're gonna make it out, gonna make it through, gonna find a way. We'll see better days. As long as we have each other, as long as we have each other. As long as we have each other, we have each other. As long as we have each other.
Ay, umakyat man sila ng, ng pakaliwa sila. Chinarge yung ano, yung controller. Diba, eh, may two pa naman. Ito yung kiniklip ko dyan para sa sounds.
Para sa?
Yung mic ko.
Kung mapapansin nyo guys, yung dinadaanan namin ngayon, um, isa siyang ilog actually at uh, natuyo lamang siya. Pero kapag umuulan, tumataas ang tubig dito at mahirap nang dumaan. Ito guys, yung mahirap na ahonin na susubukan ng ating mga kasamahan. Mapapansin ninyo, isa-isa lamang sapagkat mataas ito at kung sakasakaling uh, matigil ka katulad nitong isang ito, uh, pwede itong matumba at uh, makaaksidente. Kaya uh, isa-isa lamang ang umaakyat hanggang sa maka-make sure na nakaahon na at maayos ang lahat. Ayan na guys, it's my turn na. Um, hopefully makaahon tayo. Ayan guys, kinaya naman natin at nakaahon tayo. Salamat sa aking father sapagkat kinondisyon niya ito bago niya ipinahiram sa atin.
Ito sa palok. Tawagin sa palok.
Bro.
Hi. Nasa kalahati pa lang daw. Nasa kalahati pa lang. Wala pang ata.
So guys, ito yung mga katutubong mangyan. Sila yung indigenous people ng Mindoro. Ito guys yung basketball court nila. Kapag kumikita na tayo, ipapagawa talaga natin yan para meron silang maayos na laruan.
We're gonna be okay, gonna be okay, gonna be alright. Yeah, we're gonna be alright. As long We have each other. We're gonna make it out, gonna make it through, gonna find a way. We'll see better days. As long as we have each other. As long as we have each other. As long as we have each other. We have each other. As long as we have each other.
Ito na yung komunidad ng uh, mga katutubong mangyan sa Sitio Tan-ag. Ayan, uh, according sa ating mga teachers, sixty-two families daw yung ating mabibigyan ng kasiyahan at mabibigyan ng mga pamaskong handog.
Hi! Hi! Welcome to Tan-ag Elementary School.
Oh guys, dito na kami sa Tan-ag. Ito ang aming uh, Christmas celebration twenty twenty-three. Ang magbigay ng tulong
And pre, pre, birthday and New Year.
pre-New Year. Yes. Sina, paakyat kami. Ayan. Sa mga manunood, ito po ang aming laging pinupuntahan na pinangungunahan ng aming panganay na kapatid at ang Ate Angel.
Tarik na tarik! Nakakatakot! This is the reason why I love Tan-ag.
<laughs> Ano na?
This is the reason why I love Tan-ag.
Yan.
Sobrang hirap pumunta, pero super worth it.
Totoo nga naman, oh. Napakaganda. O kaya mo mga hagdan nila, ginawa lang sa lupa.
At ako.
Hayaan ninyo kapag dumating ang panahon na kumikita na tayo at lahat ng malilikom natin ay gagamitin natin para sa ating pagtulong sa ating mga katutubo mangyan ng Occidental Mindoro.
Ay! Pwede ka magpagawa dito ng zipline?
<laughs>
Yeah.
Hindi na nga nahuli, no?
Hindi na.
Malayo na napunta mo.
Hmm. Magaling mo pumunta pa umaga. Ay, kahit, kahit man ako, wala na nung umaga na yun. Lahat alam kong hindi susuot yan doon sa...
Ayos na yun.
<laughs> Tama. Yun na yung asin ano. Yan si sir. Ikaw sir ang ano no? Ah, dalawa.
Dalawa po kami.
Ah, sir. Ah, sila yung mga magigiting nating teacher.
Yun, sana. Yun.
Ayun.
Salamat po sa pagbisita.
Sabi mo, yan ang kanilang anak-anakan dito, tiyo.
Yan.
Ito po ang aming inaanak.
Tihado, ah, ano namin yan?
Ihado.
Inaanak namin yan dito.
Ay.
Basta pag nandito po kami, paparito na rin yan.
Kalang mo ito.
Ah, si ano tatay.
Kasama na sa feeding namin yan.
Kasama niya sa feeding eh.
Ah. <laughs>
Ah, meron siya kan.
Makikita sa
Pangmalakasan.
May kanin na doon.
Oo.
Bago may, bago may sili dun, sir, oh.
Nandun sa planggana.
Oo, yeah. Tapos toyo no?
O yan ah.
Patay.
May kalamansi din.
Laban na.
Doon, meron akong kanin doon sa planggana. Oh.
Tapos may, may dala ka kwatro.
Yung mga ano, luto. Oh, chef, anong ano ba yan? Anong isda yan?
Ito, sir, ay gulyasan.
Gulyasan.
Oo.
Oh.
Kamag-anakan ng tulingan.
Ayun.
Buti nga, may mga katulad nyo na natulong dito sa ano eh.
Saan niya?
Yung nagpapasaya sa kanila eh.
Yun na nga. Kaya nga sabi ko sa kapatid ko na ano, tuloy-tuloy lang ano.
Kasi, oo. Birang, birang-bira kasi may napunta dito sa mga eh kami naman, hindi naman namin kaya suportahan yung mga ganyan katulad ng mga ganyan.
Oo.
Mga simpleng pakain lang.
Oo.
Tapos, kukuha talaga kami ng sponsor.
Totoo. Correct. Kaya naman lagi ko pinagdadasal, sir. Eh, maging ano lang, greater blessing sa ibang tao.
Hmm. Yun naman ang purpose talaga ng ano yan, no?
Yun lang naman, yun lang ang purpose sa mundo.
Pag sobra-sobra na, talagang zero na.
Pag, pag maging successful ka, kaya ka naging successful para tumulong. Hindi yung kaya ka naging successful para maging successful pa. Ay, hindi naman. Kalabisan na.
Tapos, tig tatlo lang itong ano.
Pangsopas.
Ninong, tig tatlo lang ano.
Wow.
Anim eh.
Tinimba na. Oh. Hotdog. Yan na ang gulay. Ayun. Yan na guys.
Ayos, di umawas.
Saktong-sakto lang.
Dalawa nga po, ito isa.
Oo. Mas masarap yung marami sabaw. Yun talaga sopas.
Pagkaluto ng isa, yan, magluluto ulit. Puro sabaw naman.
So, sabaw na lang, no?